Posibleng tumaas ang presyo ng bigas ngayong araw. Nasa 3 hanggang 4 na piso ang posibleng taas presyo sa kada kilo ng bigas batay na rin sa mga rice retailer sa Trabajo Market sa Maynila. Iginiit nila mataas na ang presyo ng bigas bago pa man ibagsak sa kanila. Samantala, kinumpirma ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President Rosendo So na ang dahilan ng biglang pagtaas ng presyo ng bigas ay dahil sa pagtaas ng farmgate price ng palay.
Yung farmgate price, nakita natin medyo tumaas, no? Yung bilihan na sa Isabela sa mga magsasaka umabot na ng 30 pesos per kilo yung 14% dry, no? And dito sa Pangasinan and Nueva Ecija umabot na ng 29 pesos. So kung ibabase natin dun sa presyo na 30 pesos, ang delivered sa Metro Manila nasa 48 pesos na yan.
RMN Network News.
Bukod dyan, pinepeste rin ngayon ng ilang palayan sa probinsya ng Isabela kaya apektado ang kanilang mga ani. Ang lalawigan ng isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng supply ng bigas. Sinisi naman ni So ang Department of Agriculture sa nasabing pagtaas dahil sa hindi nila pagtatakda ng price ceiling, lalo na't hindi naabot ang target na ani ng ilang mga magsasaka ngayong harvest season.
In-expect natin na maganda yung harvest sa Isabela, pero lumalabas almost 70% lang yung tinatarget natin na haharvestin. Dapat mas malaki pero mas maliit yung resulta ng harvest. Kaya yung mga rice miller sa Isabela pumunta ng Pangasinan and pumunta ng Nueva Ecija para bumili ng palay. No? Ito na-trigger na pagtaas ng presyo talaga ng palay natin. And nung 10 days ago, di ba, nabanggit ko na sana may cap yung price ng palay para hindi sumipa, pero hindi naman nagawa ng Department of Agriculture yun. So tuloy-tuloy yung pag-akyat ng presyo.
Si SINAG President Rosendo So sa panayam ng RMN Manila.